Sino nagkalat? Ha? May batang nagkalat. Shhh. Nagkalat ikaw? Ha? Sino lagot? Sino lagot kay Wawa? May batang nagkalat. Ayos na ayos yung book mo kanina, Laba, Ba't ganyan na yun ngayon? Lab, Kinalat mo yan dyan. Oy! Huwag mo na punit-punitin yan. Kalat na nga eh. Lalo mo pang kinalat. nagkalat ka na. Lahat na lang kinalat mo. Oh. Ah, oh, ah, oh, ah, oh, Huwag oh. yan. Salpon yan lalab. Huwag makialam dyan sa charger ha. Ah, down na, down. Kay Baby Sabel na yun. Give mo na yun kay Baby Sabel. Give mo na yun kay Baby Sabel. Change na tayo, Diope. Ang Jollibee na naman yung Diope mo eh. Halab. Halab. Hulog ka. Oo. Uh oh

Please? maybe please? I give to Wawa na lang. Give mo yan kay Wawa. Hindi yan today. Paglaruan. Give mo kay Wawa yan. Hindi na. Grabe, kinalat na lahat na. Oh. Give mo yan kay Wawa. Hahay na bata. Puro kala.